Turn the world like a king with Suzuki Raider.
Bakit nga ba
Puso ang
ang nagmamahal?
Sadyang nakapantalangka?
Ang galing! Sino po ba yung leader ng grupo?
Shoutout din kay Brother No with his Raider one fifty na talagang mamamangha ka kasi naiiba. Siya lang po yata yung nakita ko dito na merong big tires. At shoutout din kay Brother No with his Raider one fifty F I na naka-tie look o street bike concept na kung saan ay ito po talaga ang usong-uso.
Shoutout nga pala sa Scott Fam. So Scott Family. Ito yung Raider na ginamit ni Sir Reed Motovlog.
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do.
Oy, lalayan ang kadlaw ninyo mga diha. Lalayan pareha na uniform man. You know what time it is. Throw your hands up. Throw your hands up. Ladies and gents, throw your hands up. Throw your hands up. Throw your, throw your, throw your hands up. Throw your, throw your hands up. Keep on rolling, baby. Throw your hands up. Throw your hands up. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Give me the read now. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now.
Rolling, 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 rolling.
What?
Keep rolling, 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 rolling.
Come on.
Keep rolling, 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 rolling.
Yeah.
Keep rolling, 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 rolling.
Now I know you'll be loving this shit right here. L I M P, Bizkit is right here. People in the house put their hands in the air.
Cause if you don't care, then we don't care.
Yeah, one, two, three times two to the six. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the fuck you went, punk? Shut the fuck up and back the fuck up while we rock this track up.
Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up. Move in now, move out.
Hands up, the hands down.
Back up, back up.
Tell me what you gonna do now.
Breathe in now, breathe out.
Hands up, the hands down.
Back up, back up.
Tell me what you gonna do now.
Keep rolling, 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 rolling.
What?
Keep rolling, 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 rolling.
Come on.
Keep rolling, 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 rolling.
Yeah.
Keep rolling, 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 rolling.
You wanna mess with Limp Bizkit? You can't mess with Limp Bizkit because we get it on every day and every night. And it's platinum thing right here, yo, we do it all the time. So you better get some better beats and get some better rhymes. We got the game set, so don't complain yet. twenty-four seven, never begging for a rain check. Old school soldiers blasting out the hot shit, the rap shit, putting bounce on the mosh pit.
Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your, throw your, throw your hands up. Throw your hands up. Move in now, move out.
Hands up, the hands down.
Back up, back up.
Tell me what you gonna do now.
Breathe in now, breathe out.
Hands up, the hands down.
Back up, back up.
Tell me what you gonna do now.
Keep rolling, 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 rolling.
Yeah.
Keep rolling, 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 rolling.
What?
Keep rolling, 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 rolling.
Come on.
Keep rolling, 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 rolling.
Hey, ladies.
Ah, eto na. Na. Yan, ang dami. Tumambay lang saglit dito dahil nga sa medyo mainit. Sa matraffic dun doon, no? Hindi makadaloy ng maayos yung ride. Medyo matraffic. Medyo matraffic pa. Kaya sumilong po yung iba dito.
Shoutout din kay brother no with his Raider one fifty na talagang mamamangha ka kasi naiiba. Siya lang po yata yung nakita ko dito na merong big tires at ang lapad talaga ng kanyang mags na ginamit, no. Napakaastig, kakaiba. Kasi mostly ng mga nakasali dito, kung hindi man siya standard o stock, ay naka-street bike ang pormahan. So ito, napakalaki ng kanyang gulong sa harapan at sa likuran. Ayan, at least meron kayong idea, no, kung may plano kayong papalakihin yung mga gulong ng Raider one fifty, no. Ayos na ayos din, di ba? Siyempre, ito naman ang aking motor mga amigo. So, simple lang talaga. All stock pa rin yung kanyang makina. Wala pa po akong ginalaw sa aking makina kaya nagtatagal po ito. So, almost thirteen years ko na po itong ginagamit as my daily rides. So, si Styler.
At sa wakas, sa isang oras kapin na convoy, andito na po kami sa gymnasium ng Panabo City na kung saan ay napakalawak pala ng area dito. So saktong-sakto sa dami po ng mga Raider one fifty na sumama. Talagang napakagandang panoorin, no? Lahat ay naka-jersey ng Suzuki na blue na kung saan ay talagang maiinganyo kang sumama at manood sa ganitong klaseng napakalaking event ng Suzuki Raider Big Ride Mindanao. At yan po ang Panabo Gym, no? Napakalaki din. So saktong-sakto sa ganitong klaseng event. Shoutout din kay brother, no, with his Raider one fifty F I na naka-tie look o street bike concept na kung saan ay ito po talaga ang usong-uso mostly sa mga Raider one fifty ngayon. Siyempre, para maipakita ko sa inyo ang kaibahan ng street bike concept doon sa kanina na naka-big tires, di ba?
Shout out, Scott Pam. Yes.
Shout out mo, shout out.
Ah, shout out nga pala sa Scott Fam. So, Scott Family. So, yan. Ganda ng Raider ni sir. Yan ah. Ayan, ah, ito po yung Raider na ginamit ni Sir Reed Motovlog. So, ito po yung Raider niya na ginamit sa ride na ito. So, yan po ang Raider na dinrive ni Sir Reed papunta dito. So, naka-Raider po si Sir Reed na. Yan ah. So, ilan lang po yung nakapansin kasi Reed kasi nga sumabay siya sa grupo ng mga rider. So, naka full gear din siya, hindi siya makilala. So, ayan, daming sumali. Yan pala kadami yung mga rider na.
Ito po ang napakaraming mga Raider rider na sumali sa Big Ride Mindanao na kung saan a total of one thousand one hundred twenty-four na participants. Lahat po ay naka-Suzuki Raider one fifty. Kung saan isang successful na big event ng Team Suzuki Philippines. Talagang hindi magpapahuli ang Mindanao dahil na-break po ang record ng Luzon. Sa dami ng sumali sa ganitong klaseng napakalaking event ng Team Suzuki Philippines. Kung nagustuhan mo ang video na ito mga amigo mga amiga, don't forget to like, share, and follow me.
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. They were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do.
Um, compress po tayo, please, compress, compress.
Let's do this, okay? In three, two, one, go!